Yun yung naalala ko ng panahon ng Ondoy. Gantong ganto yan eh. Tapos isang bahagi. Yun sa lugar na yon, mainit, umuulan, yan oh. Umuulan dun eh. Ano, bumubuhos ang ulan sa lugar na yon. Gantong ganto ng panahon ng Ondoy eh. Hindi ko makalimutan to eh. Sobrang init. Tapos biglang babagsak ang ulan na malakas. Ano? Parang naulan na yung Cavite na yan. Ayan yung please like, share, subscribe my YouTube channel, Alamat TV. Thank you sa mga subscriber.